So what's up, mga kahataw, ito na po yung aking bagong motor. Charot! Pero dahil dito marami kang mabibiling bagong motor. Dito tayo ngayon sa Cats and Friends Bulaluhan, dulo ng Cardona, Morong, Rizal. 3 years na akong kumakain dito. Tingnan mo, old na sticker ko pa, pandemic days pa yung mga sticker ko dito. Masarap kasi mga pagkain dito, kaya lagi akong pumupunta dito. Dati wala pa mga yan. Habang inaantay mo yung order mo, maa-amaze ka kasi dito sa view nito. Pwede ka manood ng mga nagtatanim ng palay. Sobrang hangin dito dahil nakatapat talaga sa'yo yung Pililla Windmill. Sa sobrang dami niyan talagang tatangayin ka. So ito, dumating na yung order kong sinampalukang baka. Pero di lang yan, meron din silang papaitan, gotong Batangas at marami pang iba. Tapos mo kumain, masarap din dito mag-isip na mag-isip. Habang tumatanda tayo, lumalaki na rin yung gastos natin. Kaya napapaisip ka talaga mag-isip ng bagong pagkakitaan. So share ko lang, ito na yung gamit kong motor pang trabaho. Mio na pink habang for sale pa si XXR. Kaya hanggat may pagkakataon, mag-isip ka na ng pagkakakitaan mo kasi hindi ka naman habang buhay na empleyado. Kaya naka for sale na si Flu G XXR 155, yun kasi ang gagamitin kong pampundar sa negosyo. So next time ulit, one love, good vibes.